Tinanggal na sa serbisyo si Police Major Alan De Castro kaugnay ng umano'y pagkakadawit sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon sa Batangas noong Oktubre. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Effective January 16, 2024, signed by me, following an extensive investigation conducted by our Regional Internal Affairs Service 4A.
Sinibak na sa serbisyo si Police Major Alan De Castro, ang itinuturong primary suspect sa pagkawala ng beauty queen sa Batangas na si Catherine Camilon. Ayon kay PNP Calabarzon Director Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, ang dismissal order ay nag-ugat sa administrative case laban kay De Castro na conduct unbecoming of a police officer base sa investigasyon ng Internal Affairs Service dahil sa pagkakaroon nito ng illicit at extramarital affair kay Camilon. Naging basehan ang affidavit ng kaibigan ng dalaga na nagpatotoo sa relasyon nila ni De Castro.
Malakas yung ebidensya natin. Sabi ko nga kanina, yung nag-base tayo doon sa affidavit ng best friend nitong si Miss Catherine Camilon. No? Andun yung mga pictures, andun yung excerpts ng mga palitan nila ng mga text messages.
Mayroon pang criminal case na kidnapping and serious illegal detention na kinaharap si De Castro kung saan gumugulong na sa korte ang preliminary investigation. Tatlo pa ang respondent sa kaso kasama ang driver ni De Castro na si Jeffrey Magpantay na una nang sumuko sa pulisya. Dahil naman sinibak na sa serbisyo, wala na sa restrictive custody ng PNP Calabarzon si De Castro. Hindi rin ito maaaring arestuhin dahil wala pang warrant of arrest habang patuloy ang preliminary investigation sa Batangas Prosecutor's Office. Gayunman, babantayan daw ng PNP si De Castro at handa silang magbigay ng seguridad sa pamilya Camilon maging sa mga witness sa kaso.
Ay mo-monitor natin, sir, since this is a sensational case until such time na meron tayong legal ground to put him into arrest.
Una pa lang, no, nagbigay na tayo ng instruction doon sa hepe ng Tuy Police Station to closely liaise with the family of Miss Camilon, no, para pag meron silang nakitang threat or problema is ma-action kaagad ng kapulisan natin.
Oktubre ng nakaraang taon pa nawawala si Camilon. Sabi ng PNP, mas lumiit ang posibilidad na buhay pa ito. Una na ring nagtugma sa DNA ng kanyang mga magulang ang hair strands na nakuha sa abandonadong sasakyan kung saan umano inilipat ang dalaga.
We are hoping for the best, pero we are expecting the worst. So yan po yung ano, sa flow po ng investigation namin, wala po talaga kaming, hindi po namin masasabi kung wala na talaga. Pero base po doon sa account ng witnesses namin, it appears na yun na nga po yung Patay na nga po. Ang nakita ng witness namin is duguan, nakalaylay na. So yun po yung pinagbasihan namin.
Tuloy-tuloy ang case build-up kung saan tututukan ng CIDG Calabarzon ang criminal case. Patrick De Jesus para sa Bayan.